Mons, anong role mo dito sa pelikulang Huling Sayaw?
Ah, ang role ko dito, uncle ako ni Bugoy, ni Danilo, na very, ah, tawag dito, mataas ang expectations kay Bugoy at sa mga anak ko. Ah, perfectionist, ganyan.
Ah, speaking of mataas ang expectation, ah, perfectionist, ganito ka ba sa mga anak kina Janine, kina Max?
Ano, yung mga anak ko talaga namang ano yan, masisipag, di ba? Ah, kita naman kay Janine, basta yung mga bata, they're very masipag, ganyan. So, hindi naman ako nag-e-expect ng so much sa kanila.
Mhm.
Basta gawin nila yung best nila, happy ako.
Pero hindi ka naman perfectionist or something or ano yung pinaka-close doon na bilang isang tatay, siyempre protector ka, hindi ba?
Siyempre, protector ka, oo. Tsaka, ah, you always want them to do good, ganyan, di ba? Ah, yung mga bata naman, they know naman. Alam mo naman na turong-turo ni Lot yung mga yan.
Pero Mons, na hi hindi mo ba naisip na hindi hindi mo ba hindi ba sumagi sa isip mo na magiging ganito kahusay si Janine, ganito ganito kalaki yung dedication niya sa showbiz na before, 'di ba parang hindi niya pa gusto, parang nagtatalo siya kung magbe-beauty queen ba siya or magbe-business, yung mga tipong gano'n.
Ah, siyempre, I'm sure when she was starting, siyempre may mga second thoughts, di ba? Pero eventually, talagang kita mo naman, di ba? Pinaghusayan at, ah, dedicated talaga sa work. So, very happy.
Mhm, at saka masinop sa pera, hindi ba si Janine?
Yes, oo, casino.
Um, kung ikukumpara si Janine nung mga time niyo ni ni Balot, ano yung pagkakaiba? Mas ano ba, mas mas maano ba siya sa pera, mas keeper ba siya kaysa sa inyong dalawa?
Ah, oo, oo. Tsaka marunong magnegosyo, she knows how to handle herself and her finances, ganyan.
Mhm, anong negosyo ni Janine?
Ah, meron siyang nail salon, meron siyang laundry.
Oh, talaga?
Hindi ko alam kung may iba pa.
Pero nung time niyo ni ni Balot wala kayong ganito 'no? La lalo ka na dahil sabi mo nga parang naglalaro-laro lang kayo at the time.
Oo, hindi kami nag-iisip ng negosyo masyado, hindi kami ano. Pag may ano, nag-enjoy lang kami, di ba? Out of town, ganyan.
Mhm, at, ah, yung yung husay ba ni ni Janine, eto ba ay itinuro ninyo or kusa niya lang ba ito or du nasa dugo ba talaga?
Kusa na lang. Kusa na lang talaga niya. Yung mga ano niya, siya na lahat yun.
'Pag nananalo si Janine ng mga award, anong nararamdaman mo?
Ay, ang galing, di ba? Hindi ko manang-mana kay Lot.
<laughs> Totoo, tanggap mo yun?
<laughs> Naman.
Hindi, pero ano yung traits na namana sa'yo ni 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 Janine?
<laughs> Naman. Ah, siguro yung kakulitan niya, baka medyo sa akin galing yun. Ah, I'm sure meron pang mga iba.
Mhm. Yung pagdating sa relasyon, sa pag-handle ng relationship, ibang-iba ba? Ibang-iba ba siya sa inyo?
Hindi parang hindi ko alam sagutin yan. <laughs>
Hindi kasi nung time niyo 'di ba, yung time niyo ni nung time ninyo nila Lotlot, nila ano, 'di ba parang hindi naman kayo gano'n ka ka-smart pagdating sa sa relasyon, 'di ba?
Oo, I think ano, generally yung mga kabataan natin ngayon ay smarter pagdating sa many things, ah, sa pag-ibig at sa sa negosyo at sa ganyan.
Ano sa palagay mo ang namana ni Janine when it comes to handling relationship? Or hindi namana, namana at hindi namana kay Janine?
Hindi ko talaga alam.
Hindi mo na
Hindi, lost ako pagdating diyan. Hindi ko naman inaano yung mga relationships nila.
So, ibig sabihin hindi mo pa nami-meet ng personal si Paulo?
Ah, hindi, na-meet ko naman.
O kumusta naman si Paulo?
Okey naman.
Papaano mo siya na-meet? I mean pinakilala ba sa'yo? Papaano siya pinakilala sa'yo ni Janine?
Oo.
"Dad, this is Paulo, my jowa," or something, may gano'n bang something?
Pa, this is Paulo, ganyan. Oh, hello, gano'n.
<laughs> Pero walang gano'n? Pero ikaw ba nararamdaman mo na si Janine at saka si Paulo sor sorry na na on the spot kita ha.
Oo.
Ah, pero ikaw ba, ah, I mean ramdam mo ba talaga na parang merong something romantic going on between the two of them or parang parang nagchi-chill-chill lang sila? Siyempre mararamdaman mo 'to dahil tatay ka.
Siguro kung ano yung nararamdaman nila, eh, sila na yung nakakaalam nun, 'di ba? Ako naman, um, kung sino yung ipakilala sa'kin, kung sino yung ano, wala namang problema sa'kin.
Kung ikaw ang masusun ay kung ikaw yung nakakaramdam, sa palagay mo anong mga mga ilang taon pa bago bago mag mag-settling down si si Janine? Bilang dugo ng Monching at saka ni Lotlot na nag na nag-asawa.
Kung kelan, kung kelan?
O mga ilang years pa or so, siguro mga ten, mga gano'n or ano ba? Base sa character ni Janine.
Hindi ko alam. I'm sure hindi pa soon.
Mhm.
Feeling ko hindi pa soon.
Kayong dalawa ni Lotlot, nakakatuwa kayong makita na nagba-bonding na kayo na magkasama. Kailan 'to nangyayari? I mean recently nakita ko kayo na nag na nag-swimming, la months ago nags
Oo, may mga ano kami, may mga family occasions na magkakasama kaming lahat. Na si Lot, mga bata, ako, si Fadi. Uh, okey naman kami.
Hindi niyo pinag-usapan 'to na gano'n or kusa na lang? Sino nag-initiate?
I'm sure yung mga bata din. I'm sure yung mga bata din ang kasi sila naman ang nagpaplano ng mga, ah, vacations namin or yung mga eksenang magsasama-sama kami.
Monch, kumu kumusta naman love life mo?
Okey naman.
Weh, yung totoo.
Char. Tsaka.
Ano ba yung alam mo meron pa tsismis-tsismis tungkol sa pagkakabalikan daw niya ni Tina Paner.
Oy!
<laughs>
Hindi naman, nagkaka-work lang kami together. Tsaka syempre friends kami.
Ah, wala talagang gano'n.
Oo, matagal na. Alam mo naman, matagal na kaming friends.
<laughs> Friends lang talaga lilinawin natin. Pero meron kang sa meron ka na meron nagpapasaya sa'yo? Masasabi natin pero hindi siya showbiz.
Mga kaibigan ko lang.
Charot. <laughs> Thank you, Monch.
Thank you.